May nagtatanong sa akin, "Sir, nagwo-worry po kasi ako kasi yung aking refrigerator is sobrang init yung magkabilang side ng aking refrigerator. Hindi po ba siya sasabog or mag-overheat yung aking refrigerator?" So hindi po, normal po yan dahil andyan po yung tinatawag natin na condenser. Pagka hindi uminit yung magkabilang side, lalong-lalo na yung mga refrigerator natin na mga bago ngayon, mga clean back design na siya, ibig sabihin wala na yung condenser dyan sa likod, nandito na sa magkabilang side. Dito na nila nilagay sa magkabilang side ng ating refrigerator para pagka umiinit siya, iwas na rin yung pagkalawang ng ating body o yung katawan ng ating refrigerator. Nung araw kasi is nasa likod pa yung condenser, ang nangyayari, pagka sobrang lamig, nagmo-moist. Kaya yung mga cover pa ng ating refrigerator nung araw is yung mga galvanized, no? Kaya kinakalawang siya. Tumatagal ng 15 years, 16 years, gumagana pa rin yung compressor pero yung cover ng ating refrigerator is halos kinakalawang na.